Pwedeng malaman yung pangalan ng isa? Pangalan? Si?
Ana.
Uh, ito?
Muni.
Ah, si Monique at saka si Hana. Kayo yung mga saksi. So anong nangyari dito? Bakit daw may ano, may nagpapakita, hinarangan yung mga dumadaan dito sa ano, sa may kalsada? Anong nakita niyo talaga yung totoo? White lady. Saan daw na, nakapwesto yung white lady? Pa, pwede bang dito?
Diyan po.
Dito naka ano yung white lady sa may ano, malaking kahoy. Oh, sige nga. So yun mga idol, no. Napakaluma na ng bahay, hindi yan nila may butas. Hmm. Meron sa taas. Hmm. Puro naman. Okay po. Hmm. Grabe nagkalat. Hello, what's up mga idol? Ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang hapon po sa ating lahat. So, ayan, update tayo. At may kasama ko ngayon mga idol, no? Si Lucky Boy Adventure at saka si Santo the Hunter po. So, nandun po sila ngayon sa unahan. At update tayo sa area na to, susubukan lang namin. At ngayon may mga kasama kaming mga babae na saksi po sa pangyayari. Kaya magtanong tayo kung ano po ang nangyari dito. At magpapatunay po mga idol, sila po ang magpapatunay sa nangyari po dito. Kasi po hinaharangan po talaga ng mga tao dito na dumaan. So ngayon, kakausapin natin sila mamaya at papakita namin sa inyo mga idol. Kaya uh, wag na kayong uh, aalis at tuktok na po dito ngayon sa video na to. No? At huwag kalimutan mag-subscribe at i-click niyo ang notification bell para updated kayo sa lahat po ng mga video na i-upload ko mga idol. So tara, explore na tayo. Let's go. So ayan mga idol, no? Uh, sa, gaya ng sabi ko po kanina sa aking intro na ipapakita namin sa inyo yung mga saksi po na nakakaalam po kung ano po ang nangyari dito sa lugar na to. Sobrang napaka-creepy at nakakatakot daw nung hinaharangan yung mga residente dito. Kaya, uh, kaya ngayon ito po yung nagpapatunay po sa inyong lahat. Kaya panoorin niyo po ito, no, sa lahat ng mga viewers po natin, kasi first time po nangyari ang mga ganitong sitwasyon ngayon dito po sa lugar na to. Kaya kakausapin natin sila, mga babae po ito mga idol. Kaya panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Kaya i-explore namin yung lugar, pero bago namin i-explore mga idol, kakausapin muna namin itong mga dalaga na ito, mga babae na to na saksi sa mga pangyayari. Kaya tara na.
So, ayan. Uh, nandito po tayo ngayon sa may kalsada. So, yan po si uh, Lucky Boy at saka si Santo the Hunter po yung kasama namin uh, ngayon. So, yan po yung mga dalaga na nakita namin dito at magpapatunay na sila po talaga ang oo, nakakaalam. Ayan po. Pero mamaya uh, tanungin natin yung mga pangalan nila. Ayan mga idol, oh. So dito daw ay ayan oh. Mm. So ayan si Lucky Boy at saka si ano nga pangalan?
Tanaw na to na. Ito dah.
Oh, promote, promote ang imong channel.
Santo the Hunter. So
Sige.
pa-support na pa-support naman sa mga ay sa ano ko no channel Santo the Hunter.
Oh, Santo the Hunter.
Ah.
Ayan, suportahan niyo Santo the Hunter. Sinama namin dito sa aming exploration ngayon.
Yun lang.
Ayan. So, yun yung mga dalawang babae na kakausapin natin yan mamaya.
Ito mo na kanang nakikita ni sila kon.
Hmm? Oh. Sila daw yung ano ba, mga saksi na nakakita na hinaharangan daw yung mga dumadaan dito.
Ah.
So ito, saan daw? Tanungin natin, Lucky Boy. Magtanong tayo kung bakit ano hinaharangan. Sino bang mga ano ba mga pangalan ng mga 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 dalaga na ito? Pwedeng malaman yung pangalan ng isa? Pangalan. Si uh, ito?
Ana. Muni.
Ah, si Monique at saka si Hana. Kayo yung mga saksi. So anong nangyari dito? Bakit daw may ano, may nagpapakita, hinarangan yung mga dumadaan dito sa ano, sa may kalsada? Anong nakita niyo talaga yung totoo?
White lady po.
White lady.
Puting babae.
Saan daw na, nakapwesto yung white lady? Pa, pwede bang it dito?
Diyan. Diyan po.
Dito naka ano yung white lady? Sa may ano, malaking kahoy. Ah. Oh. <laughs> So dito daw mga idol, yung babaeng nakaputi. Pero hindi naman tayo maniniwala hangga't hindi natin uh, ano makikita ano makikita ng totoo, di ba? Hindi naman tayo maniniwala agad. So dito sa may malaking puno na to. Do, may dumaan mo na mga idol. Yan, dito dumaan yung ano. So sila yung mga ano. Yan, nagpapatunay dito. Hmm. Hinaharangan daw yung mga residente dito eh. Oh. Kaya may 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 dumadaan pa eh.
Ayan. So pwede kayong magtanong para mal- malaman ng mga viewers kung ano talaga ang totoo dito. May may, may magpapatunay na dalawang dalaga na babae. Hmm. Dire? Dire jud mismo nakatayo yung nakaputi na babae. Nga. Dapat siguro mag ano kayang ano dito? Dito daw nakatayo daw yung babae. Ha? Mga mga saksi na. Hmm. So dito. Ayan mga idol, no? So may magpapatunay na dalawang babae dito na sinama namin sa area na to para makapagpatunay po nga sila po nakakita dito sa area na to. Kaya ano to, parang tinatapunan yata ng mga basura dito. At oh, may mga motor pang dumadaan dito. So ngayon hindi po medyo naka, hindi siya nakakatakot kasi po uh, araw pa naman, may basura dito. May tapunan pala ng mga basura dito. Dito daw mismo sa area na to. So medyo nakakatakot, no? Tabi-tabi po kung may ano nga dito, delikado din, tabi-tabi po sa inyong lahat. Kaya baka nandito eh, baka engkanto siguro yung nakita ng mga bata o mga ano dito. Ha?
Mamaya pa yan, gabi.
Balikan natin mamaya, Lucky Boy, mamayang gabi.
Hmm.
So dapat mag-explore muna tayo sa ano, sa, ano, sa saan talaga nang mula o yung babae ba nagpapakita. Kasi dito eh. Mm. Ay. <laughs> Kung kita yung mga kita.
<laughs>
<laughs> Umagra. <laughs> Kaya nga medyo nakakatakot din dito. Sa puno na to, puno ng santol eh. Dito daw nag ano, yung babae. Hmm. Wala ngayon, hindi niya nagpaparamdam kasi wala pa, mamayang gabi. Balikan natin to dito mamayang gabi, Lucky Boy. No? Hmm?
Tara, tahan nga natin.
Nabandon nila na.
May bahay nga dito.
Dili ka kanang layo lang.
So ayan mga idol, may bahay din dito. Abandonado ng bahay dito. Yan, katabi lang po dito sa may kalsada.
Yung sa sinasabi ng yung sinabi nila diba?
Ayan o. Baka ano yung mga ano, dapat yung mga kasama nating babae, ingatan din natin, Lucky Boy, baka may mangyari masama.
Pero adlaw pa man pud ron.
Kaya nga, dapat hindi sila lalayo sa atin.
May may araw pa man dito kasi hindi gaano.
Huwag kayong lalayo ha, dyan lang kayo. Oh, dyan lang kayo ha. Ayan mga idol, oh. Luma na to. Marami na nangyari yata dito eh. Ayan oh.
Pamilyar mo na ko.
Oo.
Pamilyar na ko ba?
Parang napunta na natin to, Lucky Boy. Ha?
Nakaan na ko ano.
Hmm, napunta na natin to, tagal na. Hmm? Medyo nakakatakot din eh. Sige nga. So ayan mga idol, no. Napakaluma na ng bahay, hindi kaya niya yan, ano, mabutas. Uy. May ano sa taas. Sige. Sa taas. Ako na naman, akyat ako. Mm. Uy, nangyari dito ha. Hmm?
Hindi ba murag
Okay pa ba to? Grabe yung kalat. As in, wala.
ano talaga.
Hmm. Wala na. Wala. Wala, parang ano na to, luma na. Luma na.
Tama.
Hmm, may kumpiyansa tama kay murag lu luma na kay ning balaya.
Ano lagi unsa ni? Ano lagi ko ni?
Saan na?
May sulod na ba?
Hmm, sa tabi lang to ng daanan. Sige. Muna ako sa baba. Sige, yan mga idol ha.
Mm-hmm. Yan. So saan kaya yun nanggaling, Lucky Boy? Bakit nagpaparamdam yung babae at hinaharangan yung mga residente dito? Yun yung ano natin.
Kung yung dalawang babae natin tatanungin, palagay ko wala, hindi nila alam din kung bakit nagka, nagpapakita yun. Dahil siyempre naman, kung ikaw makakita ng gabi, murag mukhang matatakot ka naman, no? Oo.
Kaya nga,
Susubukan natin, kita ang kita ang maghanap.
maghanap.
Kita tayo ang pupunta rito tuwing gabi.
Balikan natin to dito kapag gabi.
Balikan na to gabi diri og makita na to unsay subukan na to.
Mm.
Ba, ano, pag ano lang natin ba?
Baka may ano dyan, pinatay ba?
Baka sakali lang tayo magpakita dai.
Oo.
Makita din na to.
Oo, kung gaano katotoo yung sinabi ng dalawang babaeng dalaga na ano, no?
Oo. Pero wala na po sila nag ano, nag, ano lang, nakatayo lang.
Oh, nagpakita. Siyempre, matakot ka eh.
Nagpakita lang po, no. Dumaan po sila dito. Patungo doon, gumawa daw sila ng
Ayan, lugar dito. Grabe ah. Ano yung dalawang ano? Diyan lang kayo ha, huwag kayong alis diyan kasi baka may mangyari. Hmm. So yun mga idol, ito na po yung uh, dyan. Oh. Ano? Nagpapakita. Diyan daw mismo sa puno na yan. Yan nung nagpapatunay yung dalawang babae dito. Si Monique at saka si Hannah. Yan oh. Kaya dinala siya namin dito kung gaano katotoo talaga. Pero sabi naman nila, pero di, di pa rin tayo maniniwala hanggat hindi natin makikita ng totoo. Yan.
wala may nabalitaan diri nga.
Mm. Walay namatay, walay namatay dire? Kasi nay namatay dire.
Mingaw ang lugar ba?
Oh. Baka oh, baka may nay, baka naigipatay ba niya? Nagmulto na diha.
Dahil nagmulto diri ah, wala wala mo.
Mm. Wala jud.
Pero permente mo gaagi diri ah. Kapila mo to nang ito na itabo sa inyo o kamo lang po sambahan lang mo kamo giatangan. Kamo lang. Kamo lang.
Mm.
Pero sa inyong mga balita na po ko'y laing nga giatangan diri ah. Dili lang daw sila.
Ang daghan na kay giat-, giatangan. So ang dami ng hinarangan mga tao dito.
Sila po nga taga-kuan, sila ang atlang.
Nya unsa may gibuhat ninyo pag pagkakita ninyo dagan mo?
Nagsakay man sila, nagdagan ng tricycle.
Aw, ay nagsakay di ay mo di sakyanan.
Nagsakay sila tricycle. Tricycle ba side baba o sidecar na ba?
Ah, okay.
Kusog ng dagan ang driver.
Hmm, kusog dagan. Hadlok pud do.
Lugar pa lang kayo.
Basig na basig na nay namatay diri ba?
Diri diri kay na may kita diri.
Hmm.
Posible wa kay gipatay diri.
Hmm.
Na gilabay gid ang patay.
Dala na delikado po diri. Pati biyang mingawa oh. Walay mga balay. Pero nasa dito may manbasing na mga maka may mga bahay doon mga idol. At may narinig naman akong may nagchichinso doon sa unahan oh. May nag ano putol ng mga puno doon sa unahan oh. Putol ng puno ba? Yan oh. Tsaka may abandonadong bahay doon oh. Medyo napaka-creepy, di ba? Ha? Ang akong pangutana kanang naa ba tay ma, na, na mas naa pa jud nakaalam ba kanang na, basig, basig naa pay laing tao nga na, na nakabalo ba sa mga panghitabo diri? Pwede na to maadtuan?
Nagay istorya na gani daw.
Naa moy nailhan. Ah, mga ano, mga gwapa man ni ato ang mga ano no. Naa moy nailhan nga kuan ba kanang mas nakabalo pa jud sa mga panghitabo dinaa.
Tiguang.
Naay tigulang. Ah, naay tigulang. Oh, may tao. Ah, basig na. Asa dapita man ilang balay na didto? Adapit didto?
Dito ara oy.
Dito sa unahan.
Ayo.
Uy, mas gwapo to na adtuon Lucky Boy. Oh, atong adtuon. O kasi may atong pwede mapangutanahan. Hmm, pangutan-on nato kay basig siya ang nakakaalam ba? Yung nakakaalam talaga, yung totoong nakakaalam kung anong nangyari dito.
Nganong naingon ani ano.
Hmm.
Pero unahon sa siguro ato balik ko na to gabi diya. Una o una unahon na to ang kuan.
Balik ko na to. Hmm, balik ko na to diri.
Balik ta gabi diya.
Hmm, pwede. Balik ko na to diri gabi. Balikan natin.
Pero katong giatangan mo wala wala ni lakaw, wala ni dagan ang kuan. Wala gida, wala ni dagan tong babae nga nakaputi, wala ni dagan, wala sa nisunod sa inyo ha.
Wala man tindog pa siya sa
Tindog lang.
Hmm, nakatayo lang talaga dito.
Kita ra lagi to.
Ha?
Kita lagi.
Hmm, nakatayo. Kasi may abandonado naman na bahay doon sa unahan.
Baho mo sino ra magpatay.
Ha?
Baho magpatay.
Bang patay? Amoy patay? Kasi naigi, baka may tinapon na bangkay dito. Pwede mas hanapin muna natin dito saglit, Lucky Boy. Dito.
Hanapin muna natin dito. Oh. Baka may tinapon na patay ba? Baka makita natin. Baka may, may mapatay ako dito mga tao ba? So ayan mga idol, baka, baka may mga tinapon na patay. Kasi amoy mga basura din eh, amoy bulok. Sabi, ah? So, ayun. Mga idol. Medyo nakaka... Ah. So, nandito tayo ngayon sa baba ng kalsada po. So, sa lahat ng mga viewers po natin, so, ito po ay sa ano lamang po, no? Kasi nag, uh, kinausap po namin yung dalawang babae na saksi dito sa pangyayari na to. Kaya pinuntahan namin tatlo dito. At nandito tayo ngayon sa baba po ng may kalsada. Amoy bulok, amoy patay na parang tapunan ng mga basura dito sa lugar na to. Oh, amoy si amoy patay ba? Wala, may na ha? May salvage? Ano, oo nga no? Baka tinapon dito ba? Oh, yan oh, may da, may sak, may sasakyan. Baka tinapon dito ba? Kaya nag, nag nagmumulto. Pwede naman siguro nating tingnan dito saglit. Oh, tingnan muna natin siguro. Baka may makita tayo, amoy ano. Doon ka siguro sa unahan. Sige, subukan mo dyan sa unahan ha. Oh. O baka may makita tayong mga tao dito, tanungin natin. O baka may tinapon nga eh. Hmm, amoy bulok na dito mga idol. So ayan po sa lahat ng mga nanonood ngayon, maraming maraming salamat po sa iyong pagtutok ngayon sa aming video, sa aming vlog. So ayan, may dalawa tayong kasamang babae na magpapatunay po na merong nangyari dito, no? May nakita silang babaeng nakaputi nandun sa uh, puno, no? Na, nakatayo lang po siya doon sa may puno. So ayan, kaya maghanap tayo ng solusyon dito mga idol. At hanapin natin daw, sabi kasi ng isang bata, ay isang babae doon, na may matanda daw nakakaalam din. Baka siguro alam niya kung ano nangyari dito. Baka may patay o something nagpapakita sa area na to, no? Subukan lang natin ba. Ayan, may mga motor na dito nag da, kasi daanan to eh. Malawak pa naman doon yung area. Parang malawak naman yung area dito.
Ayan. Napakalawak dito. Pwedeng gawing salvage dito. Uh, ang lawak na dito ah. Lawak, maganda. Baka may makita tayo ditong ano, napakalawak pa naman ng ano dito. Uy. May ano oh. May tao. Yun oh. Lalakad. Halika. Bilisan mo. Parang nakaitim siya. Nandun ang bilis mo. Yun oh. Parang dito. Lucky boy, may nakita akong tao dito. Ayan. So ayun mga ito, naglalakad dito. Nakaitim. Pero parang makabilis naman yung maglakad. So ayan. Baka may mga ano dito ba? Baka may mga tinapon ba? No? Parang parang amoy patay doon sa may ano. Hmm, amoy patay. Dito may na may nakita ako dito.
Patay at
Ha? Dito muna kami, Lucky Boy. Saglit lang. So ayan oh. So ayan mga ano. Baka manilin lang yan ah. Baka wala siya bigla eh. Wala eh. Ayan, oh. Saan na kayo pumunta yung nakaitim kanina? Hindi mo nakita?
wala na dyan.
May bahay kaya dito?
Ang banda diyan.
Huh?
Familiar na yung scandal.
Parang pamilyar nga eh. Pero huwag kang papasok dyan basta-basta. Delikado. Lah, ang laki ng, laki ng puno ah. Baka may nangyari, baka may nangyaring ano dito ah.
Ano dito?
You know? Laki ng puno mga idol ba?
May nakatira siguro dito.
Baka may nakatira dito ba? Magtabi-tabi tayo dito sa area na to. Delikado. Tabi-tabi po. So ayun mga idol oh. So sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat po sa inyo talaga. So Bali dito dumaan yung nakaitim na lalaki. Lalaki ba yun o basta dito dumaan? Medyo nawala, nawala. Kaya baka ma ma manilinlang ba? No, delikado naman mga idol. So, ayan. Uh, delikado na naman ngayon dito. So napakalaking puno oh. Andiyan oh. Siguro alis muna siguro kami dito. Area na to. Napakadelikado pa naman. Tara, alis tayo dito. Pa, uh, balikan natin to kapag gabi. Para makita natin yung ano, kakasapit pa natin yung mga mga witness. Uh, medyo nakakatakot din dito. Ay biglang sumusulpot. No? Medyo nakakaano din. So ayan. May nakita kasi kami nakaitim kaya sinundan ko na lang mga idol. So, tayo dadaan. Baka may namatay dito ba? Natay. Sa may kalsada baka tinapon kaya nagmumulto. Babae, no? Siguro. So, saan tayo ngayon dadaan dito? Saan ba yun si Lucky Boy? Uy. <clears throat> Mga, mga tapunan nga ng basura dito eh. Ah. Oh. Yan. Hmm. Ayan. Sana kaya si Lucky, andun si Lucky Boy. Tara. Puntahan natin. Alis na tayo dito. Oh.
Okay ka pa.
Ayan, mga ito. Ayan na si Lucky Boy. Parang may nakita yata siya dito. So ano na Lucky Boy? Anong nakita mo?
Yung kaso dyan.
Ha?
Hindi kaya to may tinapon dito?
Kaya baka may patay ba?
Kanina ka pa inano eh, hinahanap-hanap na kasi may naamoy akong kakaiba eh. Parang may patay.
Kaya nga eh. So ano, ah, uh, balik tayo dito kapag gabi?
Kasi nga doon, mabaho.
Oo, may mabaho nga, may, may amoy doon sa kabila eh.
Hmm?
Baka may tinapon.
Nakita niyo to?
May nakita pa kami doon na ano pa.
Hala. May mga ano dito oh.
Pero wala may nakita patay dito.
Sapatos.
Wala may patay.
Wala may patay dito? Hmm? Kita naglubong?
May ba, may amoy doon ba? Sapatos dito oh. Oh.
Parang pang ano yan.
Parang ano yun, high cut.
Oo.
Ang Lucky Boy oh, sapatos.
Ewan ko to. Mura mag-arsap.
Hmm?
Arsap ng sapatos.
Tinapon. Baka may mga patay nga dito ah.
Ay, patay diri baho kay gini. Hmm, grabe.
Hmm.
Iting baho dito banda oh, hina oh. Hindi ako maglingkod ba.
Hmm.
Ika nakuan ko baho kayo.
Bao kayo?
Grabe, napaka ano yung amoy.
Uh.
Dili na ako sa ko akong di kuan kuan mo dito.
Hmm.
Ay, gilabay gini.
Kaya nga eh. So ano, balikan natin to ito paggabi.
Ato lang ni baliw, ihatod sa nato ni sila oh.
Oh.
Ihatod nato ni sila
Uh, yung mga ano, yung mga witness natin, ayan oh.
Ato ni silang ihatod para
Uh, ano natin yan, ihatid natin sa ano para safety.
tapos balikon na to no.
Hmm, balikan natin to dito. Baka totoo nga may nagpapakita.
<clears throat> So yan, kailangan po natin yung mga sinasabi po nila, no, kailangan natin i-prove yan o i-prove natin na talagang
Yan mga idol. Oh. Mm. So medyo na ano ko dito mga idol ba?
pero sa
May alam, parang may something akong na ano dito na detect dito sa area, ayan oh. Parang may something, parang may nagpapakamatay dito ba? So ayan oh. So balikan namin dito kapag gabi mga idol, no? Sa lahat ng mga viewers po natin, maraming maraming salamat sa pananatili nyo dito po sa ating munting channel. So balikan namin tatlo dito at hanapin namin ang tunay po talaga nakakaalam, no? Yung matanda daw. So yun lang po mga idol.